Good morning. Nandito po tayo sa Sugar Factory. Nakita po niyo po yung tatlong tangking yan. Yung dalawa po daw dyan, hugutin yung shafting sa loob, papalitan ng bago. Yan. Yan, dalawang, yan, tatlong tangke. Dalawa lang yan, bubunutin. Tanggalin ang takip, hugutin shafting. Kailangan L C ba yung nagka-grind ng produkto para maging asukal. Yan. Ayan. Yan po yung kabila naman, train station. Tapos yun po yung bayan mismo ng Helmshire. Kabayanan, nandito po ako sa sugar factory. May under construction po ito. Sisimentoin po nila yung platform. Kasi sabi ng forma namin, kailangan sementado yan dahil aarkila ng crane na mga twenty tons o mas mataas pa para hugutin yung shafting diyan sa tangke. Dito po nagtatrabaho yung aking senpai, Senpai Roan. Yan. Yan o. Confined space, stainless na mga shafting L C. Ang baho ho dito. Yan. Dito ginagrind yung produkto. Yan, dyan ginagrind. Ang laki na tangke. Under maintenance ho yan ginagawa nila. Yan. Kitang-kita niyo yung buong bayan dito pag nandito kayo. Itong kabila naman po, ito yung pinakang side ng sugar factory sa kabila mismo ito. Yan. Ang edad po daw nitong factory ito ay matagal na. Nagsimula daw ito ng eighteenth century, sabi ng foreman ko na kausap ko kanina, si Foreman Andre, eighteenth century. German po ang may-ari nito. One of the oldest sugar factory in Europe. Hindi lang sa Poland, sa Europe.
Puro white sugar po ang kanilang produkto. Tapos sabi ng forma namin, ang kadalasan kanilang customer o pinakamalaking customer nila ay yung Coca-Cola. Yan. Yan dalawang tangkeng bilog, toneladang sugar po ang napoproduce niyan. Yan. Within forty-eight hours o higit sa dalawa o tatlong hour, araw na po pagpalagay na kaya niya makaproduce ng isang finished product ng asukal. Yan po ang kwento sa akin. Yan. Malaki po itong sugar factory to. Halos tanaw na tanaw po ang buong bayan dito ng Helmsia. Kita nyo naman, oh. Nandun yung lawa, yung simbahan, yan, dalawa. Tapos yung pinakang bayan niya. Yan dalawang simbahan na yan, yan. Yan po ang pinakang plaza. Tapos, yan yung pinakang bayan niya. Papasok. Ayan. Tanaw na tanaw dito ng kabuuan na bayan po ng Helmsia. Tapos may lawa dun sa kabila. Tapos yan, kasama po yan. Yan. Yan na po ang kabuuan niya. Ito po yung baba ng sugar factory. Yan. Tapos ito yung sa loob ng tangke, sa pinakang taas. Yan. Dito po ang trabaho namin ngayon. Ito po sila gumagawa sa loob. Confined space.
Trabaho. Tinignan nila kung may crack yung hinang.
Confined space po yung lugar namin. At nasa loob kami ng L C, yung sa gilingan ng mga produkto dito sa sugar factory.